Saan? Patingin ng eyes mo. May bago natutunan na naman yan. Nonood tayo ng The Accountant. Yun. Shout out Sherry. The Accountant. <laughs> Sherry. <laughs> Si Johnny naman the, ano ba to? The pick-up driver. <laughs> Shout out, shout out. Merienda tayo ng Furlani. Mahirap na lani. Furlani ang tatak nito eh. Yung bread. Garlic bread yan. Tim Hortons. Ano yun, Dylan? Yun doon natin, oh. Oh, pinturahan na pala yun. Tumatama sa ano. Yung basurahan. Nasaan na? Dylan, yung mata mo. <laughs> Ayun, shoutout nga pala kay ano.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Kay Ces, ano? <laughs> Teka lang. Kay Cesar Aquino, yan. Galing siya dito kanina. Yan. Yung shoutout kay Cesar Aquino. Nakikwentuhan kami kanina dito. Yan, dyan mismo. Yan. Ah, nandito siya. Taga dito pala siya sa, yung malapit sa Superstore kami sa likod. Yan. Yun.
Ano?
Susunod, sasama siya sa vlog. Yan. Shoutout daw sa mga ano, sa asawa at mga anak niya. Yan. Ako na nag-shoutout para sa kanya. <laughs> Nahiya pa siya. Ayun, ayun. Susunod, magiging tropa na natin si Cesar. Yan. Magiinom tayo dito sa labas. Yun. Saan na yung Furlani ko?
Ano
Furlani. Ba't ganyan ang amoy? Parang ang lakas yata yung nabili natin. Local yata yung ano na yan. Yung ano ba yan? Initan na yan?
Hindi kasi meron siyang naiwang ano.
Ano?
Dumikit yung kanyang.
Oh, yeah. Luluto sana kami eh. Sabi nila, kakain daw kami doon sa ano, sa pangmayamang Ngoc Ban.
Di ba sabi mo kakain tayo doon?
Vietnamese. Ay! Ako po lang nagsabi.
Kasi sabi ko bibili ako ng ano eh.
Ako po nagsabi pala.
Ng fresh lumpia. Sabi ko kakain tayo sa ligo. Di nga inalala ko.
<laughs> Ayan. Kain muna kami ng Furlani na banana bread tuloy. Garlic bread. Yan. Sarap na ng panahon. Naka-short na ako. Sinundo ko sila ni kanina.
Bakit kila rice na gano'n, no?
Oh, hindi.
Nag-snowstorm.
So, nag-snowstorm sa Quebec. Yan. Ingat kayo sa mga taga-Quebec. Yan. Shout out sa mga taga-Quebec.
Parang nababaliktad na ata.
Yan si Dylan.
Parang lumalayo ng snow sa Regina.
Oo, wala nang snow dito sa Regina at lamig, no? <laughs> Nasa Quebec na lahat. <laughs> <laughs> Ayun, dito na kayo, maglipatan na kayo.
<laughs>
Magiging ano na to? Magiging parang busy. Wow. <laughs> Joke lang.
Sabay nag-snow pati.
<laughs> Biglang nag-snow. Meron pa to. April 6 pa lang kasi. Bago matapos ang April, mag-i-snow yan. Sa tagal ko dito, laging ganun. Di ba, Dylan? <laughs> Ayun, ayun. Kain muna ako ng Purlani din. Yun, may ano lang uli. Ayun, Dylan. Sarap. Yan eh. Ito na yung Purlani. Di ba Purlani ang ano nito? Ang tatak. <laughs> Kain tayo. Yung mga nasa ano dyan, madaling araw nanonood o gabi na. Pasensya na. Baka bigla kayo nagutom sa aking garlic bread. Yeah. Kain. <laughs> Hindi lang. <laughs>
Hindi kasi Chinese kasi.
Dito naman, Vietnamese and Thai. Dylan. Ito si Lian. Ay?
Si Dylan.
Dylan. <laughs> First time namin kumain dito. Sasabihin namin mamaya kung masarap o hindi. Kami.
Si Dylan ang magsasabi.
Oh, si Dylan ang magsasabi. Tignan mo yung plato nila. Maliit. Maliit yung plato. Pero malaki. Malaki to, oh. Oh. Pwede ka magpabinyag dito, eh, no? Mami. Eh, no, doon, oh. Pwede ka magpabinyag doon sa loob. Ayun, oh. Malaki, oh. Oh. Malaking restaurant. Yun. Yan. Ang lalaki ng ano nila, oh. <laughs> Oh. Yan. Ito na lahat yung pagkain. Dinner for 6.
Parang ito yung uwi natin.
Oo. Ayan.
Okay na Dylan mo.
Ang lalaki nitong ano nila. <laughs>
Ang rice, wait lang.
Kain na. Kain tayo. Ang laki nitong ano. Ano ba to? Fresh rolls nila. Grabe. Kain. Ayan. Sharon na Sharon. Hindi namin nataob. Grabe to. Busog ka kaagad. Isang piraso lang. Ayan.
Dito ba?
Ah, masarap siya. Hindi lang namin nataob. Talagang. <laughs> Ang dami. Oh, ang dami. Ang daming Sharon ah.
So much, so much.
<laughs> So much daw.
Parang bumili lang naman tayo.
Sabi, oo nga no, parang bumili lang tayo tapos kumain tayo. Ayos pala dito eh, no? <laughs> Nakatayo pa tong isa oh. Sharon na Sharon talaga.
Ayan yung kinain namin lahat. Ito. Last tip to malamang. Oh. Tara. Yan. Yun, tara na. <laughs> Parang nag-ano lang, parang nag-take out lang tayo ah. Ayun. Oh, pwede pala talaga dito. Ayan na, dito yan, nasa Viet Thai. Ayan, Viet Thai. Yun. Ito na yung mga yun. Hindi ko pala nabuksan. Ayan. Okay, okay. Kung gusto nyo ng ano, marami kayong ma-take out, dyan kayo. <laughs> Ang daming serving eh.
You eat each other.
Ayan. Okay naman yung lasa nila. Okay naman. Hindi siya yung spectacular, no? Kumbaga, tamang-tama lang sa Vietnamese. Yan, tamang-tama lang ng lasa. Yun, 88 plus tip. Eh, automatic yun, may 15% ka. Mamimili ka doon, 15% or 25% or 10%. Bali, doon kami sa 15%. Yan, bali, 102 lahat.
<clears throat> Open this one, okay?
Okay na kasi 102. Nakakain na kaming lahat. Tapos ang dami pa namin take out. So, okay na rin. Ayan.
I open my thing.
Tapos, okay na.
Maglaglagan yan dyan.
Ano na yung nabasa nyo sa inyo?
Sa'yo.
Oh, what's that sound? Ow.
Doon yung card na sa sa'yo.
Sa akin.
Pinagay ko.
What is this thing?
Bago tayo umalis, tingnan muna natin tong ano natin.
Sa akin, you may find the horizon suddenly
Ano sa'yo?
broaden.
Ano sa'yo?
Broaden. Broaden.
Sa'yo, ano? Lian. Sa'yo, Lian.
Oh,
You are capable, competitive, creative, and careful.
Uy, di naman maintindihan.
Competitive, competitive.
Competitive daw. Ako,
What's mine?
sa'yo, din.
Sabi kay Dylan, your mind is ingenious and you learn easily.
Wow, you learn easily. Matalino. Sa'yo.
That was Ate was on that.
Sa akin muna. Sa akin ay, you will be unusually successful in business. Grabe, you will be unusually successful sa business. Ano kayang business natin?
Grabe ah.
But
Sabi sa akin, a financial investment will yield returns beyond your hope.
Oh, tapos sa akin, business. Mukhang talagang ano ah. Mukhang yayaman yata tayo ah. Kaya nga, uwi na tayo. <laughs>
Siyempre, ginawa lang.
Uwi na tayo. Okay siya. 1 to 10. Ikaw, Lian, ilan?
8.
8. Ikaw, Dave?
7.
7 ba? Mataas ang expectation, no? Ikaw, ano?
Ikaw, Dylan, 1 to 10.
Dylan, 1 to 10.
What number?
What's that?
Rate, rate.
You have to rate.
I-rate mo siya. Highest is 10.
Oh, yung rate, ano? Masarap ba yung food?
Oh, may take out din sila. Oh, talagang marami sila mag-serve, no?
1 to 10, what number? Give number.
Ano? Hindi makaisip siya. Ikaw, Mami, ilan?
6.
6?
Oh, 8, 7, 6.
Grabe ka naman. Ano ka? Hindi ko na... Hindi nga.
Me. Oo, parang 6, 6, 7.
Hindi pa.
Grabe, ano to?
6, 7.
Food critic? Hindi ka nga masarap magluto. <laughs> 6. 6 eh. Sabagay, kanya-kanyang ano yan. Pero, grabe ka mag-rate. Yun lang masasabi ko. <laughs> 6. Sa akin, 8. 8 siya. Kaya uwi na tayo. Tingnan nyo ng pwesto ng mga isa. Ngayon lang nakahawak. <laughs> Ayan, tutupi na. Ito na yung take out namin. Ito na yung ano. Dito ako mamimili ng mananalo sa Spot Pinoy. Yan. YouTube Random Picker. Comment Picker. Yan. By pickawinner.co. O, yan ha. Yung mga mananalo sa, ano ba to? Spot Pinoy. Ito po. Dito po kayo, ano, napili. Ito. Wala po tayong daya. <laughs> Yan, yan. Diyan natin pala, ano, yan na yung ano ba dyan? Yung YouTube link. Tapos ipe-fetch natin mamaya. Yan, papakita natin ng live pala, live. Live na lang para mas maganda. Pag nag-live tayo mamaya, yun, mapipick natin. Ayan, yan ang pipili. Yan. Para mas maganda pala, no? Pagka ano kasi, para ano, walang masabi. Kasi baka may mga sabi. Yun nga, may nasabi na kaagad, oh, yun, oh. May nagtitiklop doon. <laughs> Yung mga <laughs> ayan, di ba? Parang tama nga naman. Walang masabi. Yan, ha. Diyan tayo pipili mamaya.
Yun. Hindi ko alam kung anong luto to eh. Kaya pinapalambot ko lang. Liempo siya, liempo. Yan. Tapos, ating si Nurse Bay, yan. Binigay niya na sa atin yung mga sticker, yan. Ano pala to? Magkano ba to? $6 yata. Yun, $6 ang isa. Yan, Spot Pinoy sticker. Yan. Teka lang, pakita ko ah. Yan, $6. Hindi ko alam kung $6 o $5. Iaano ko pa kay ano, kay Nurse Bay. Pwede nyo na itong isabay sa ano, pag umorder kayo ng t-shirt yun. Tapos, yung marami na to. Ayan. Yung sa akin, may instruction naman eh. Yan. Oh, marami naman. Instruction. Tapos, yun. Marami to eh. Meron yung sa akin eh. Didikit ko mamaya yung sa akin. Ayan. Shoutout sa'yo, ano, Nurse Bay and sa kay Kuya Julian. Yan. Ayun, no. Mark. Yan. Yung kay Rice tsaka kay Ina. Yan, ano. Papadala na lang natin. O kaya pagpunta ko ng ano, ng Toronto. Yan. Kung matutuloy ako. Tapos dumating na pala yung sa insurance. Yan, oh. Sa bahay, magre-renew kami itong May. Ayan. Yan ang mga kaakibat ng ano, merong bahay. Yan, dadating. Nakita ko yung presyo, tumaas na naman. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Tingnan niyo yung premium. 1947. Dati nagsimula kami ng 1.6. Di ba? <laughs> Ngayon, 1947 na. I-divide mo yan sa 12. Tataas pa yata yan ng 5%. Ewan ko pagka yung ano, yung pagka minantly mo ang bayad. Yan. Pwede mo siyang bayaran ng isang bultuhan, 1947 yan. From May 27 to May 20, 2025 yan. 2024 to 2025 yan. Ayun. Yun, yung ano, no? Grabe, no? Mahal, no? Ano yan, 1 year lang yun, ha? Yan. Dito muna kayo. At mawalan na siya ng sabaw. 1 year lang yon. Yung ano na yon. Yung coverage nun. Tapos, yun. Kung may alam kayo na ano, na Mas mababa dito sa Regina ng ano, sa house insurance yun. Comment lang kayo, message nyo ako sa Carino Family. Ayan. Grabe nung mahal, no? Tingnan mo ah. Saan ba yun? Wala akong calculator. I-divide nyo kaya 12 months sa 1947. Diba no? Kung magkano kamahal yung insurance na yun. Paano pa kaya yung may mga bahay na ano, na 500,000 o kaya 1 million, no? Magkano kaya insurance yun? Comment nga kayo mga taga Toronto dyan, tsaka Vancouver, di ba mga 1 million mga bahay dyan? <laughs> Magkano yung ano, insurance nyo, di ba? Ayan. Hindi ko alam kung ano ko to, lechong kawali ba, tapos lalagyan natin ng Mang Tomas, di ba? Or adobo. Marami to, convertible tong ginagawa ko eh. Hintayin natin sila ni. Eh, susunduin ko na pala, mag-aalas 3 na. Ayun. Yung solar eclipse ngayon eh. Hindi ko naman napansin dito kasi medyo maulap, tsaka hindi naman dumilim. Hindi ko alam, hindi masyado dumilim dito sa Regina. Sa Toronto yata yun ang malakas, yun. Tsaka sa Quebec, parang gano'n. Papanoorin ko na lang sa TV. Hindi natin experience. Susunod pa daw doon, ano eh, 2074 yata, parang gano'n. Malamang wala na tayo, no? <laughs> Ayan. Convertible naman to. Naluto. Tanong natin kay Lani. Tapos, gigisa rin ako ng ampalaya. Para may gulay tayo. Ayan. At least malambot na, di ba? Kasi mamaya meron kaming ano eh, interview sa Spot Pinoy yan. Siguro pag napanood nyo, sa bagay, matagal pa naman eh. Ayan, may interviewin kami, hindi vlogger. Yun. Student siya, nakagraduate na siya ng student. Tapos, yun. Naging teacher siya dito sa Canada. Di ba? Ang galing, di ba? Ayan, abangan nyo lang sa Spot Pinoy yun. Abangan nyo. Ayun, tapos, yun. Sundin ko pala sila ni 5, ano yun eh, 5:30 ba yung ano, interview namin? 5:45. Ayun.
Ayun, pagka ano, message lang kayo sa Spot Pinoy. Yan. Para ano, kung gusto nyong mag-share ng kwento, yan. Kahit hindi kayo vlogger. Kahit nasa anong kayo, saan kayong bansa ha. Hindi lang Canada. Pwede sa Europe, pwede sa Pilipinas. O sa Pilipinas kasi yun ang problema kasi kunyari 5 dito, o kaya 8, makagabi doon. Yun, parang ano, iba yata ang ano, conflict, pero tignan na din natin. Tapos pwede rin sa Europe yun, sa Japan, ganyan, sa ano pa ba? Yung mga nanonood sa atin. Sa Middle East yan, pwede. Ang alam ko yata sa Dubai, hindi pwede kasi, parang pwede ba? Yun. Pwede rin sa Dubai, gano'n, para ano, makapag, ano tayo ha, kwentuhan lang yan. Yung Spot Pinoy naman, hindi naman more on Canada yan. At least, makapag-usap-usap tayo, kwento, yung gano'n. Yun. Para makapag-share tayo at marami din matutunan. Kami, lalo na kami, tapos kayo rin, di ba? Kaya yun. Sundin ko muna si Lani, tapos, yun, maya-maya na lang uli. <laughs> Uy, dumilim. Ito na yata yung eclipse. Di kasi, ang daming ulap kasi sa amin eh. Kaya hindi talaga ano. Eh, maya na lang uli. Ano yan, Dylan?
What?
Pakita mo nga yung game mo. <laughs> Nahiya pa. <laughs> Natawa pa doon sa game niya. Ayan. Pati nga yung game mo.
No.
Ayan yung kanyang game. Ayan. Yung balloons. Ayan. Tapos habang nagpapalinis ako sa ano. Ayan. Tingnan nyo naman. <laughs> Gulo-gulo pa ang buhok. Gigising. <laughs> Nakakain lang namin eh. Ayan. Mahal kasi dito yung palinis ng paa. Pasensya na kayo. Ayan. Sa mga kumakain. <laughs> Mahal ah. Ang alam ko, umaabot ng $100. No, you know? Pag yung may mga manicure, pedicure, no? Ayan. Kaya yun. Hindi ko mapakita yung paa ko kasi ano, parang minurder eh. <laughs> Yung paa ko kasi parang luya. Ayan. Ganyan. <laughs> Kaya yun. Yan, di ba? Sitting pretty. Katatapos lang namin ng ano eh, kanina, yung ano, may guest kami yan, hindi vlogger. Ayan, abangan nyo na lang. Yun, naging ano siya, ano ba siya, mami? Ano ba yun? Director ng school, no? Assistant director o director yun? Nakalimutan ko na, ayan. Tumutunog-tunog pa yun. <laughs> Grabe yung kuko, di ba? Kailangan mo na ng grinder. Ayan. <laughs> Habang nanonood tayo ng ano, ayan, gaabang tayo ng Uber, ng pasahero. Ayan, ano yan eh, multitasking. Nanonood ng ano, ng, ano ba to? Netflix, maghahanap ng movie. Kaya yun. Pag tumunog, alis. Ayan, pagka hindi tumunog, di matatapos natin yung movies. Kaya yun. Oh. Dylan, ano? Babay ka, Dylan.
Say hello.
Hello.
Yeah. Yeah, yun. Ah, pa-comment nga kung magkano yung ano, pedicure tsaka manicure dito sa ano, sa Canada.
Sabi, sa ever mag-ano sa'yo.
Ayan, kasi <laughs> si Ate Ever. Kasi di namin alam. Di pa namin nasubukan na yung talagang magpapa ano ka sa mga mall ganyan. Di pa namin nasubukan. Kaya comment kayo, ha, comment. Yan ah. Ito maganda sa pagbablog yan. Ah. Napapanood nyo pa yung 3 years ago. Di ba?
Wait, look at you! Look at you!
Oh, tingnan mo, di ba?
Look at <laughs>
Natutuwa sila. <laughs> Dave!
Look at that!
Tingnan mo yung tsura mo, Dave.
<laughs> Wait. Video.
Wow, Dylan, look.
Nasa si ano? Hey po.
I was like 2. Wait, 1.
Tuk. Ilan taon ka ba dyan?
2.
2?
2. That was like 5.
5?
5, then 2. <laughs> 2, 2, 5.
<laughs> Diba si kuya mo?
He's like 4 years old.
Yes.
He's 4 years old and I'm 2 years old.
Kuya, 6,
6 na dyan yata si kuya.
6, 7.
7.
Mm.
And I'm just 2.
Yes.
Because I was born.
<laughs> Ang kulit pa ni Dylan, no? Payat ka pa dyan, oy.
I was like 9.
Ako mataba ako dyan, eh, no? Oo.
9.
Matabang jelly man ako.
How many? Wait, how many?
Ano yan?
Let's see. Let's see.
Oh, may commercial din naman eh. Yan ang maganda talaga sa pagbablog.
We never eat goat.
Nababalikan mo talaga yung ano.
Uy, in-skip niya.
<laughs>
3 years ago.
3 years ago?
A lot of likes. I mean views.
Mm.
<laughs> A lot of views.
3.
It's 3 years ago.
<laughs>
First haircuts.
Oh, ang galing naman ni Dylan. Magaling magbasa, no? Ang galing na magbasa niya. Di ba? Basahin mo. Yan, basahin mo yan, Dylan.
It's birthday opening.
Magaling na magbasa to eh. Tignan mo, ang taba ko. Kaya yung mga nagsasabing mataba ako ngayon, mas mataba po ako dati. <laughs>
Where's our picture? Where's this is 2 days ago. <laughs>
Yung 2 days ago yan eh. Yung ano, yung ano.
What's this?
Ayan.
What's that? I'm gonna watch it.
Oh, tignan mo. Oh, tignan mo si Kuya.
Oh, is that our new TV? Is that our new TV?
Yes.
Now we just have it like we just have it like
Oh, copyright yata tayo dyan sa tugtog na eh.
4 years ago.
<laughs> Copyright tayo dyan sa tugtog na eh.
We like, oh my, look at this picture. <laughs>
<laughs> Di mo si ate mo dati.
Why
<laughs> Ay! <laughs> Nagulat din naman siya eh.
I was like, my teeth, this teeth is like gone.
<laughs>
Oo, maano naman yan. May dentist ka na sa ano? Sa July.
July?
Yeah.
O, July, may dentist ka.
Okay, so every July,
Yes.
I'm gonna go to the dentist.
Yes.
Wow. Why July?
Ayan. Ayan.
Why?
Nood muna kami. <laughs>
That's our new TV, which we have.